Hi guys! So, off na naman today. And it's a sunny day. Ayan, pasyal tayo ulit guys. Ayan o, oh, say hi.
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 Going
Oh, tell them. What will you tell? <laughs> Ano? What?
You're here. I didn't know you were here already. I didn't go. You should have told us to
Ayun, punta tayo sa Topsail today. Kasama namin si Karen, aming bagong tenant.
You walk inside.
Tingnan nyo guys, oh, ang dami-daming tumubo ng ano. <laughs> Mga ano ng ano, sa grass ba? Wildflowers. Yun sila. Ayun guys, punta tayo sa Topsail. Daan muna tayo sa Dollarama and bibili din kami ng teams. Saan tayo pupuntahan?
Sa Topsail, sa may ano, yung sa ibabaw ng ano, babaw na bundok. Babaw ng bundok. Yung may ano, may overview, top view.
So ano, bili kami ng kite para pagpunta namin doon. Medyo ano eh, medyo windy na may araw. So, baka maganda magpalipad ng saranggola. So, ng mga bata. Yun, tsaka first time din ni Karen. Pasyal din namin siya sa ano, sa Topsail.
Watch out to kay Mrs.
And
Karen.
mamaya. <laughs> Yan. Pag umaaraw kasi dito sa St. John's, talagang take advantage talaga <laughs> ng mga tao.
Bihira lang ang magpakita.
Bihira lang kasi yung talagang maganda yung ano, weather.
So who did that?
So, yun. Yung mga susunod kasi na mga forecast eh, may mga ulan, tapos cloudy, ganun.
Who did? Nobody.
So, yun. Pasyal tayo kasi maganda yung panahon.
Hmm? Yes, I did.
Sama namin kayo.
I take the full.
Ayun, bumili na kami ng Tims and yung maliit na <laughs> donut. Ayan si Honey, hinanap pa niya kung saan kami pupunta. Ito na ang ating nilakad. Tingnan natin yung view, guys. Ang ganda-ganda, 'di ba? Amazing. That's God's creation. Look at that. Ang ganda. So, magpapalipad dito si Denmark ng drone niya. Zion, is it? It's very nice, baby. Yes. Hold on to Tita Karen lang, ha? Akin na si Zachary. Ang ganda no, Karen. Akin na, hawakan ko si ano.
Kinikilabutan ako sa ano niya.
Pag ano ka, picture.
Video lang.
Take a photo and video. Oh, it's so nice. So, ayun guys. Umakyat lang kami para makita yung view. Tapos baba na tayo para sa park.
Oh, my pants.
Maglalaro na sila ng kite. So, ayun.
Ah, Mommy, my pants.
For ano lang. Yes.
It's not.
Hindi ko lang alam pero ayun yata yung Bell Island.
So, nandito na tayo guys sa ano,
Hindi ko lang sure.
ano ba to? Topsail Beach.
Topsail.
So, ito na yung Topsail Beach. Kasama namin si Karen. Shout out kay Karen sa family.
Hello po, shout out sa family ko sa La Union.
Oh, paka-shoutout mo sa yung mga parents mo. Yeah.
Oh, shout out daw sa family niya sa La Union.
Sa Aringay La Union. Hello po.
<laughs> Nandito na si Karen.
Give me the stick, Zachary!
<laughs>
So, ayun.
Oh, this one!
Ang ganda ng weather kaya
That is my car.
magre-relax-relax lang kami. Kanina guys, iba, meron kaming umakit kami doon sa ano, may view na sa mountain sa taas. Yun yun, no? Yun yun, di ba, Han?
That one is for mine too.
Nakita ba?
Your stick is over there.
Doon sa taas.
Give me the other stick.
Dun, andun tayo kanina. So, yun. Pumunta lang kami doon kanina bago bumaba dito para sa ano, makapagpa-picture, makita yung view. And first time din kasi ni Karen. So, pinasyal namin siya doon. So, yun. Sineset up na ni Denmark yung ano, kite ng mga bata. Dalawa yan binili namin kanina sa Dollarama. And yung aming Tim Hortons, coffee and donut.
Luluto yata sila doon, ate.
Oo, merong mga ano dito.
Fire ba yan?
Yan na yung mga pit. Yung may mga pit dyan.
Oo, ate.
Yung mga fire pit.
Ano yung pang barbecue?
Tapos, yung ano, minsan kapag summer, may mga naliligo dyan.
Ah, yan yung sinasabi mo, pwedeng liguan natin na mababaw.
Oo, pwede naman dyan. Ay, hindi. Iba yan. Iba yung liniliguan namin. Yan, nagka-kite si Zachary. Is it easy to do that? Good job!
It's flying high.
Yeah.
Wow.
Sa Pilipinas, ginagawa lang natin yun, di ba?
I see a shadow behind it.
Yeah, that's my shadow.
No, that is not your shadow.
Pilipinas, pero gagawa ka pa eh.
It's a bug.
Kaya nga po eh.
Look, there's no shadow.
Supot lang.
Zachary, is it easy to fly a kite?
Yes.
Do you like it?
Ah! It's me.
It's going to the sky, yes. Natutuwa siyang taas kasi may ma-windy naman kasi eh. Kaya naisip namin bumili ng ano, ng kite sa Dollarama para maglaro sila dito. Yun.
Sorry.
Enjoy sila, yan. Taas ng lipad oh. Kakatuwa. <laughs> Tapos yung isa pa, kay Zion naman, red and blue. It's red and blue. <laughs> Natutuwa siya. Good job! <laughs> Daddy will also fly. Oh, hold it properly, baby ko. Oh, this is Zion flying his kite. Oh, it's a high one. Wow. Yun yung kay Zion.
Don't get me.
And yung blue, yun yung kay Zachary.
Don't get me. Don't get me. Don't get me.
Oh, di ba? Ganda ng wind din kasi eh. It's good for flying a kite.
I think I need my sunglasses. Why did I need my sunshade? I cannot look. I need my left in
Where's your shades ba?
Is it easy to fly a kite?
the car. Yes. Don't walk together.
Oh, look at Zachary and Zion's kite. Ayan na yung kite nila. Yung blue kay Zachary. And the red one is for Zion. Is it red or orange?
Mine is red.
Okay.
Mine
Who flies higher? Oh! <laughs>
Oh, Zachary flies high.
Oh!
Hello, down. Hello, down.
Wow! <laughs> Ayan sila, ang saya nila. Ayan silang dalawa. O, di ba? And si Denmark, mag-ano naman siya ng kanyang drone. O, di ba? Sila naman yung mag-ano ng drone nila. Ay, drone pala niya. And si Karen nandun siya.
Lumalaban, lumalaban.
Mine! Get yours! Get yours, Zion! This one, this one! The ano? Oh, <laughs> Zion, get it! Oh!
Uh-oh.
There's the beach. There's the beach. No.
We'll go to the playground. Ayan, maglalaro na sila. Bumaba kami dito. So, yung dun sa kabila beach, ito lake sa kabila. So, yan. Ang ganda-ganda talaga dito. Dito tayo sa kabila. Karen, ang bango ng barbecue. Ito yung CR nila, Karen, no? Ha? Diba? Sarap ng gawa ni Pastor. Ito, yun, oh. Yan yung ano, yung paliguan.
I want to go very high. I want to go to this one. Very high. Can you push me very high?
Ayan, lalaro na sila.
No, not that.
Hi, Zion!
Here. Let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go.
Maganda dito, magdadala ka ng upuan. <laughs> Ayan guys, dito tayo sa tabing dagat. Oh, nalaro daw sila dito. Sa tabing dagat. Ayan na yan guys. Pag summer, naliligo sila dyan. Ayan, tapos nandun sa tabi ng playground, merong toilet pag babanlaw.
Yan. So, yan guys. Ang ganda dito, no? So, yan. Pag gusto nyo rin, kung nandito kayo sa NL, pag summer, maganda ditong tumambay-tambay. Ayan, no? Meron dun sa, nakikita ba dito sa vlog? Meron dun sa likod na family na nag-aano, ba-barbecue. Ayan. Merong mga, ano eh, meron silang mga fire pit na ano, allotted fire pit. So, pwede ka talagang tumambay dito. And just enjoy yung ano, yung view. And sa mga kids naman, meron talaga ditong ano, playground. So, yon. May pwede ka mag-picnic, may playground, meron ding lake dun sa kabila naman. So, yon. So guys, tapos na tayo dun sa Topsail Beach. Pa, ano na tayo? Punta naman tayo sa ano,
Rotary Sunshine.
Rotary Sunshine Park. So guys, yan, Rotary Park na. Yan, Rotary Park. Ito yung ano, pag summer, dito kami naliligo.
Ayan lang picture natin si Karen para may remember. Ayan.
So, picture na natin si Karen. Guys, Zion! Tita Karen will have a photo. Come here, come here. Come here.
Ayan.
Zion, Zachary, come here. Be careful, there's car. There's car. Let's go na. Let's go na. So,
Malaki din pala ito, yung
oo, malaki to. So, yan. Lakad tayo. So, kailangan mo muna maglakad hanggang sa makarating ka dun sa lake.
Medyo malayo din ate or ano, malapit lang ba?
<laughs> Oo, kulapit lang naman. So, may CR dyan. Ito, pwede ka rin.
St. John na din to ate or hindi pa?
Ah, Portugal Cove.
Hindi pa ano pa. Rotary Sunshine.
So, guys, ito na siya. Ang Sunshine Park. Rotary Sunshine Park. Ayan siya, dyan sila naliligo.
Hindi na ate?
Madaming, oo. Tas pagka summer, ang dami dyan naka, ano, daming tao dyan.
Tapos may tumatalon dun.
Ah, whale, ano tawag yan natin?
Oh, masarap yan.
Dolphin ba?
<laughs> Yan, dito kami madalas, umuupo kami dyan. Ang dami mo makikitang mga nakalatag na mga, ano, yung mga mat.
Opo.
Kasi, yan, kakain dyan, nagpipiknik. Hanggang dun yan, pwede ka hanggang dun. May mga, ano dun, yung mga nagkakayak. Doon naman sa kabila.
Wash your hand later.
So, yan, si Honey, si Zion. So, malamig pa guys, kaya wala pa masyadong mga tao dito. Pero pag summer dito, ang daming mga taong mga nakatambay. Hi, Zachary! Hi, Zachary!
Hi. This water is so cool.
Yes! Go there, oh! With Daddy. Ayan. Oh, pwede ka umupo dito, oh. Honey! Ganda dito, oh.
Mga isda, oh, maliliit.
<laughs>
Maliliit na fish.
So, guys, yun lang. Next time ulit. Thank you sa lahat ng mga nanonood.
Actually,
Bye! Zion, say bye.
No, because we're going to the restroom again.
<laughs> I will get the restaurant today.
Say bye.
Bye. Bye.
Karen, say bye.
Bye.
Can you do, Mommy?
Bye. Oh, say bye, anak.
Daddy, say bye.
Bye!
Bye bye.
Bye-bye. Thank you sa panonood.